Balitang Sports.
Balitang Sports.
Tinuldukan na ni Mario Barrios, trainer ni o trainer Bob Santos ang tinuldukan na ni Mario Barrios trainer Bob Santos ang kontrobersyal na ospital o sementeryo na pahayag laban kay Manny Pacquiao ilang araw bago ang bakbakan nila sa MGM Grand. Ayon kay Santos, hindi ito pananakot kundi mindset lang sa isang high-level slugfest kontra sa isang killer inside the ring tulad ni Pacman. Dagdag pa nito, kung hindi ganito ang magiging mindset sa laban, hindi malabong si Barrios mismo ang makaranas ng ospital o sementeryo. Inamin din niyang ito ang pinakamabigat na training camp ni Barrios at inihalintulad pa si Pacquiao kay Mike Tyson pagdating sa tapang at explosiveness. Samantala, maghaharap sina Barrios at Pacquiao sa WBC welterweight title ngayong weekend sa Las Vegas.